We're expecting fair weather in Manila.
Tumahok, I'm from Mindanao.
Hello mga guys! Welcome to my YouTube channel. So ito yung pinaka unang uh, upload ko dito sa aking uh, YouTube channel. So itong video na to ay pinamagatan kong Sino nga ba ako or Getting to Know Me in this vlog. So syempre kasama ko kayo dito. So habang nagkakwentuhan tayo, sinasagot ko yung mga questions about me, kung sino nga ba ako. Uh, may merienda tayo. So samahan niyo ako guys. Let's go! Hello guys! Welcome sa aking pinakaunang vlog. My name is Kier Vie. Okay, so alam mo yon, kinakabahan ako. Kinakabahan <laughs> talaga ako dito sa vlog na to. At the same time, excited ako kasi sasagutin or kikilalanin niyo muna ako ng kaunti. Siyempre, sino nga ba ako? No? Sino nga ba ako? Bakit ako nagba-vlog? So, syempre, paano niyo ako um, mamahalin kung hindi niyo naman ako kilala? Syempre, di ba? So, nag-i-start yan sa getting to know each other.
Wow.
So, syempre, habang nagkikilalanan tayo, meron ako dito ang nakahandang uh, toge. So, binili ko to sa labas.
Yummy!
Syempre, para meron pa merienda, kemerut na ganyan, di ba? Sa, pag may bisita ka, kapitbahay, ganyan, nag-offer ka ng merienda. So, this is the merienda for today's video. And then, syempre, hindi naman pwede na wala kang um, panulak, di ba, be? So, meron ako ditong uh, gulaman. Ay, sago.
Wow.
Wala siyang gulaman. So, sago lang siya. Ayan. So, cheers. Okay. So, so ayun, samahan niyo ako sa mini chikahan na walang filter, walang arte. Basta ako lang to. Let's go.
Nice.
Let's go, let's go, let's go. Okay, first question. So, nag-prepare ako dito ng ten questions na sasagutin natin dito sa vlog.
Nice.
So, sa aking first question, uh, sino nga ba si ako? So, sino ako? So, sa pagpapakilala ko sa inyo is, kung iisa lang ang sentence na i-describe ako kung sino ako, hmm, I think sabihin ko ako si Ivana. <laughs> Huy!
<laughs> Ivana Alawi, eme. So, ako si Kier V. Si Kier V. So, uh, tawagin niyo akong Kier V. So, tawagin niyo akong kapitbahay. So, ang inyong kapitbahay na Diyosa, ganun. Um, si Kier V, ako mismo, parang a- ako yung tipo ng tao na masayahin at the same time. Ako siguro yung, uh, madal ako yung kaibigan na madaldal, kapitbahay na madaldal at the same time, may pagka-introvert at the same time, <laughs> may pagka-extrovert, alam mo yon, parang ako yata yung definition ng nasa gitna. Ganon. May, may times na masayahin ako, tas biglang lobat. Alam mo yun, nauubos yung social battery ko bigla-bigla ng basta, pag nasa bahay ako doon, parang ayoko na makiusap, gusto ko ako lang yung nandun, gusto ko ako lang, parang me time for me, for myself, ganon. Ganon yung atake mga, mga kapitbahay. So, question number two. Saan ako lumaki at anong kwento ng pagkabata ko? Lumaki ako sa Bulacan. Okay, guys? I am originally a Bulakenyo. At the same time, I am half, half Bex. <laughs> Half Becky, half, half woman, half man, ganon. So, ayun. Hindi, set aside, uh, taga Bulacan ako. At, ayun, sa bandang Kalumpit po ako, sa mga taga Kalumpit dyan. Uh, shout out sa inyo. Kung mapanood nyo man to, kung dumaan man to sa inyo uh, F Y P or kung saan nyo man to mapanood, shout out sa inyo, aking mga kababayan. Iboto nyo po ako sa darating na halal. <laughs> Eme, mga ganon. So, lumaki po ako sa Kalumpit. At the same time, uh, sobrang dami ng kwento na pinaka tumatatak sa akin dito sa Kalumpit is uh, yung family ko syempre. Unang-una dyan, magkakasama kami uh, until now. So, bihira lang yung ganong uh, sa isang pamilya, no? Kasi usually, uh, yung ibang family, hindi sila magkakasama, tapos iba-iba na sila ng lugar, ganyan. Pero kaming magkakapatid, uh, nandito kami lahat sa Kalumpit. So, malapit lang kami sa isa't isa, hindi kami layo-layo. So, madali para sa amin, hindi kami nagkakaroon ng homesick sa isa't isa. At the same time, uh, napalaki kami ng maayos ng magulang namin.
Nice!
Ayun. Next question, question number three. So, sa question number three, uh, nandito is uh, three fun facts about me na di alam ng karamihan. Okay, so secret reveal ba to, be? Fun fact. Siguro, uh, ano ba, paano ba pag fun fact? Fun fact siguro, um, paano ba?
Ayun. Number one, hindi po ako madalas mag-shampoo. Opo, hindi po ako madalas mag-shampoo kasi parang nag, pag nagsha-shampoo ako, parang ang dry-dry ng buhok ko. Parang ganun yung pakiramdam ko, no? So, ewan ko lang kung sa akin lang yon yung ganong pakiramdam. Pero parang, alam mo yun, nag-dry yung buhok ko, ganyan. Madalas ako magsha-shampoo. Ayan. Second fun fact. Uh, alam nyo ba na nanood ako ng concert ng, tawag dito, ng S B nineteen sa Clark, sa Hot Air Balloon ng ako lang mag-isa. <laughs> Opo, ako lang mag-isa ang nanood ng concert ng, kasi sila yung bias ko that day. Siguro ito ay two thousand fourteen kung aking maalala. twenty twenty-four, twenty twenty-four, nanood ako ng Hot Air Balloon sa Clark. Nang ako lang mag-isa, sobrang, as in guys, if, sobrang uh, iba yung experience, iba lahat. Tapos, third fun fact about me, uh, mahilig po ako mag-travel, uh, ganyan. <laughs> Budget na lang ang kulang, mga bingi. <laughs> Budget, mahilig ako mag-travel. Tapos, ayun. Gawin ko ng apat. So, fun fact four is, mahilig ako sa motor.
Wow.
Mahilig ako magmotor. So, at the same time, baka makita nyo dito sa vlog ko, meron akong mga vlogging na nagmomotor ako, ganyan. So, ayun. Kasi I love uh, riding motorcycle, especially kapag, alam mo yung feeling na kapag, tawag dito, nagda-drive ka tapos yung hangin tatama sa mukha mo, tapos mapupunta ka sa mga lugar na alam mo yun, ma-experience mo ba na it's so relaxing, it's so free. Parang ganun, free mo yung, parang ikaw lang to, ikaw lang yung nandun.
Wow.
Ramdam mo yung uh, kalayaan. <laughs> Huy, kalayaan. Kalayaan yarn. So, ayun, yung mga ganong pakiramdam. Ang sarap lang sa pakiramdam ng ganoon. Siguro mauunawaan ako ng mga nagmumotor din. Comment down below kung merong mga um, mahilig din sa pagmumotor. Comment down below nyo yan kung kagaya nyo ako dito sa fun fact ko na number four. Pero wag nyo akong i-judge ha, guys.
Okay.
<laughs> Basta no judging lang dito ha. No judging. Pero pwede nyo naman siguro akong um, support dito sa channel ko. Ayan. <clears throat> Question number four. Ano ang nagpapaya sa, nagpapasaya sa akin lately? So lately, sobrang uh, saya ko kasi it could be the vlogging.
food trip, at the same time yung pagmumotor. So, ito yung mga minsan simpleng bagay lang.
Wow.
Ito yung mga bagay na minsan, minsan simpleng bagay lang, no? Pero sila yung, ito yung nagpapasaya sa'yo na, ito yung nagpapasaya sa akin na akala mo simple lang to, pero iba yung impact, di ba? At the same time, uh, nandito pa rin yung tatay ko, si Tatay, Tatay Ricky. So, <clears throat> ayun, blessed pa rin ako. Pero, ayun po, happy. Okay, next question. Question number five. So, meron ba akong weird habit? Spill ko na. <laughs> Spill ko na ba to? Okay, confession time. May weird habit ba ako na tawag dito? Ano bang weird habit ko? Hmm. Eto, ito kasi yung friend ko, um, kumain kasi kami nito sa buffet. So, syempre ako kumuha ako ng isda. So, breakfast buffet ito, guys, no? Kuma-, kumuha ako ng isda. So, nakita niya ako, kinakain ko yung, ano, yung, <laughs> yung kaliskis nung daing. Ay, ang daing mo yung tinapa. So, sabi niya, ba't kinakain mo yung, ano, yung kaliskis ng tinapa? Ay, sabi ko, hindi ba kinakain yun? Kasi nasanay ako. <laughs> Akala ko kinakain niya. So, masarap naman. Para sa akin, okay naman. So, weird, weird ba yun, guys? Sa tingin niyo, weird ba yun? <laughs> Oh, may kakampi ako, may kakampi ako dito na ganun din. Parang nasasayangan ako. <laughs> Inagawan yung pusa. <laughs> Parang kasi nasasayangan ako, guys. So, question number six. Question number six tayo, guys, no? Kung hindi ako nagbablog or slash or negosyo, nasan ako ngayon? So, actually, kung hindi ako nagbablog, um, <clears throat> actually, isa po ako uh, empleyado isang, sa isang private company. So, hindi ko na syempre ilalahad kung saan yun, di ba? So, ayun po. Kung hindi naman ako nagtatrabaho sa isang private company, siguro po nasa business industry ako ng ano, siguro baka presidente ako. <laughs> Ever. Siguro, ano, uh, tawag dito, mm, <clears throat> paano ba? Siguro isa ako, ano, isa akong doktor, mga ganun. Eh, hindi ako <laughs> doktor kung doktor, oh. <laughs> Ay, ganun. So, so ano po, uh, siguro nagbi-business ako kung hindi po ako nagba-vlog or hindi man ako empleyado, nagbi-business po ako. Kasi ako po, mahilig po ako sa mga crafting, especially sa mga printing, ayan. Mahilig po ako magkakalikot, mga ganyan. Ma- I'm a creative person. Uy, syempre kaya nga tayo nagbo-vlog para mas maano ko po, mas ma share ko yung talent ko, yung aking experience dito sa aking platform. So, sana supportahan nyo ko, guys. Ganon. <clears throat> Okay, question number seven. Question number seven. Ano ang pinaka nakakahiya pero nakakatawang experience ko? Hmm. Siguro yung pinaka nakakahiya na na-experience ko. Hmm. Nakakahiya pero nakakatawang experience. Nakakahiya pero nakakatawang experience. Ah, recently lang. Oo. Kasi uh, umattend ako ng seminar. This is a seminar. Parang pa-seminar to ng company namin eh. So, umattend ako. Guys, it's Valentine's Day. Kasi wala nga akong ka-date that time. So, I decided to attend on Valentine's Day. Sabi ko, ay, attend na lang ako ng uh, trainings and seminars. Total, wala naman <laughs> akong ka-date that time. So, ayun, ginora ko na mga kapitbahay. So, that day, syempre, during the seminars, syempre, Valentine's Day, meron kasi ako nakita, minespatan ako, huy, ang, ang cute nito, ang pogi nito, huy, mga ganon. Sabi ko, syempre, hindi naman ako naglakas ng loob. Syempre, ayun, meron akong friend na katrabaho ko, talagang pinush niya yon. Tapos, syempre, yung guy, naglumapit sa akin, mga ganon, mga ganon feeling. Eh, wala pa sa akin nagbibigay ng flowers since siya yung kauna-unahang guy na nagbigay sa akin ng flower. At the same time, syempre, hiyang-hiya ako doon. At the same, at the same time, syempre, nakakatuwa. Kasi syempre, first time kong makatanggap ng bulaklak, B. Tapos dun pa sa cute guy. Diba? Ano na lang? Paano na lang yun, B? Kaya ganun mga kapitbahay, sobrang memorable sa akin yun. Tapos pinost ko nga yun sa Facebook ko, syempre. Madami naman nag-like. Syempre, ano naman, kilig-kilig-kilig yarn. Pero di na nasundan yun, guys, no? Yung after nung giving ng flower sa akin, hindi na nasundan yung mga ganong eksena pa. Ayun, so, yun tayo sa question number nine. So, question number nine, ano ang gusto kong ma-achieve this year? So, goal ko this year, um, hmm, definitely growth, saka syempre sa sarili ko, sa business, sa business ko, tapos, uh, dito sa YouTube, syempre, YouTube journey ko, um, maging successful. Syempre, one step at a time. Also, mapatapos ko yung bahay. Kasi yung pinaka-goal ko talaga sa lahat is mapatapos ko na tong bahay na, itong bahay na to. Kasi itong bahay na to, bahay matanda ito, guys. So, Mm, syempre ako lang yung uh, may kakayanan magpagawa pa nitong bahay na to kasi yung, yung mga kapatid ko may kanya-kanya na rin silang pamilya. So, ako talaga yung magpapagawa nitong bahay na to. At the same time, ayun, goal ko talaga siya matapos this year para at least kahit paano kapag nagpupuntahan yung mga kapatid ko dito, uh, komportable na sila tapos lahat kami sama-sama kami dito. So, question number ten, last question tayo mga kapitbahay ko. So, dito sa aking uh, last question, kung hindi natin kinakain talaga tong pagkain natin, B. Eto, wait lang, inaw na tayo. Dito sa last question, message ko para sa mga kapitbahay na nanonood ngayon. So, ang tawag ko kasi sa mga viewers ko is mga kapitbahay. Para lang po malaman ninyo, so you are the kapitbahay. Ang inyong kapitbahay na Diyosa, nandito po si Kier Vie. So, so una sa lahat, uh, maraming salamat po sa aking mga kapitbahay na kahit di pa tayo magkakakilala, syempre sinusuportahan niyo po ako. So, feel ko, uh, feel ko po welcome na welcome ako. Then, ayun po, excited ako makasama soon. Sana kung lumago itong aking uh, YouTube channel, kung maging successful man ako dito sa vlogging, vlogging career na to, ayun. Uh, in advance, thank you sa mga nagsusupport sa akin. Alam ko naman meron pong nagsusupport sa akin kahit di naman po ako sikat or anything. Kahit nagsimula pa lang naman ako, maraming, maraming salamat po. So, sana wag po kayong uh, magsasawa. Sana support niyo pa rin ako until this day, until go, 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 far, far, mga ganun. So, ayun guys, mga kapitbahay ko. So, marami pa tayong, uh, marami pa tayong pagdadaanan together dito sa YouTube channel ko, sa mga platform na i-upload ko yung mga videos. At yun na nga mga kapitbahay, medyo nakakahiya, pero sobrang saya at na-share ko sa inyo itong ganito, di ba? Yung ganito, sobrang na-share ko sa inyo. Kung may mga tanong pa kayo or may mga gusto kayong malaman about me, comment down below lang yan. Comment down below lang, guys. Baka sagutin ko yan sa mga susunod na vlog ko. And don't forget to like and subscribe at i-share nyo ito mga kapitbahay ha. I-share nyo ito mga kapitbahay ko para lumawak yung ating barangays. Ay, barangay. Para lumawak ang ating barangay. Hanggang sa muli, ito ang inyong kapitbahay, Kier Vie, ang inyong Diyos ang kapitbahay. Na laging game sa kwentuhan. Bye-bye!